I F M Foreign News.
Pinaghahandaan na ng National Aeronautics and Space Administration o NASA ang kanilang kauna-unahang space exploration sa Moon Europa upang tukuyin kung may angkop itong kondisyon para masuportahan ang buhay ng mga tao.
Sa press release na inilabas ng NASA's Jet Propulsion Laboratory, tinatayang nasa five point two billion U S dollars ang ini-invest ng ahensya para sa nasabing misyon kung saan sinimulan ito noong twenty fifteen. Ayon sa ahensya, nakatakda itong ilunsad sa NASA's Kennedy Space Center sa Florida sa ikasampu ng Oktubre gamit ang NASA's Europa Clipper spacecraft at dadalhin ito sa SpaceX Falcon Heavy rocket sa orbit. Magtatagal ng five and a half years ang paglalakbay ng spacecraft at inaasahang sa taong twenty thirty ay lalapag ito sa planetang Jupiter. Ang Europa ay isa sa mga Jupiter's ninety-five moons at ika-anim sa pinakamalapit na buwan sa ating planeta kung saan pinaniniwalaang ito ay may saltwater ocean, doble pa kumpara sa karagatan ng ating mundo sa ilalim ng icy crust nito.
Para sa I F M Foreign News, ako sa Idol Andy Lim. Idol!